Ang pagiging matangkad ay isang katangian na madalas na nauugnay sa mga artista, lalo na sa mga lalaki. Sa industriya ng pelikula at telebisyon, ang mga matangkad na artista ay madalas na nagiging sentro ng atensyon dahil sa kanilang presensya at karisma. Narito ang ilang mga kilalang artista na kilala sa kanilang taas. Donny Pangilinan. Si Donny Pangilinan ay may taas na six one. Siya ay twenty-seven years old at anak ng celebrity couple na sina Anthony Pangilinan at Maricel Laxa Pangilinan. Ang aktor na ito ay tinitilian ng mga kababaihan dahil sa kanyang angking kagwapuhan at tikas ng pangangatawan. Gerald Anderson. Isa pang sikat na aktor na kilala sa kanyang matangkad na pangangatawan, si Gerald Anderson ay may taas na six two. Madalas siyang nakikita sa mga pelikula at teleserye na nagpapakita ng kanyang kagalingan sa pag-arte at ang kanyang kaakit-akit na presensya. Si Gerald ay nasangkot sa mga issue dahil malimit itong magpalit ng girlfriend. Sa ngayon siya ay nakatali kay Julia Barretto, isa ding aktor. Ang pagiging matangkad ay hindi lamang isang pisikal na katangian, kundi isang katangian na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga artista. Ang kanilang taas ay nagbibigay sa kanila ng mas malakas na presensya at nagpapahusay sa kanilang kagandahan at karisma. Sa industriya ng pelikula at telebisyon, ang mga matangkad na artista ay madalas na nagiging sentro ng atensyon dahil sa kanilang kakayahan na magbigay ng mas malakas na epekto sa mga manonood. Sa kabila ng kanilang taas, ang mga artistang ito ay kilala rin sa kanilang talento at ang kanilang kakayahan na magbigay ng iba't ibang emosyon. Ang kanilang taas ay isang dagdag na katangian na nagpapahusay sa kanilang kagandahan at karisma. Ngunit hindi ito ang tanging dahilan ng kanilang tagumpay. Ang kanilang talento at dedikasyon sa kanilang sining ang tunay na nagbibigay sa kanila ng tagumpay at pagkilala. Sa ating pagpapatuloy, Kyleecharri. Si Kyleecharri ay isang Filipino-American na aktor at mang-aawit. Ipinanganak siya noong June twenty, two thousand three sa Orange County, California. Sumikat siya sa pagsali niya sa The Voice Kids Philippines noong twenty fifteen at mula noon ay nagkaroon na siya ng mga papel sa iba't ibang pelikula at palabas sa telebisyon. Kilala rin siya sa kanyang mga kanta at album. Siya ay may taas na six one. Si Zanjoe Marudo ay isang Pilipinong aktor at modelo. Ipinanganak siya noong Hulyo twenty-three, nineteen eighty-two sa Tanauan, Batangas. Sumikat siya matapos maging ikaapat na big placer sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition.
Si Marudo ay may taas na six one. Derrick Monasterio. Si Derrick Monasterio ay isang Pilipinong aktor at mang-aawit. Ipinanganak siya noong August one, nineteen ninety-five sa Quezon City. Kilala siya sa kanyang mga gampanin sa telebisyon at pelikula at nagkaroon din ng mga album ng musika. Siya ay may taas na six one. Sa tingin mo, ano ang aking height? I comment mo na yan below and thanks for watching.